Ah, hello guys. Ah, ito yung pamangkin ko. Ah, actually naa siya allowance. Tagaan ko siya allowance. Kul na ako'y kulang siya one thousand pero five hundred kay naka no below eighty-five siya, no no. Na hold up ko ani ba? Ako'y lugi ani guys, oh. Ano kung pagumangkong guys. College na siya, college, nursing. So dapat isabing lang to eh. Pero kay naningkamot man ni siya. So no below eighty-five tanan niyang grades, no below eighty-five. Katag five hundred ani. Oh, ani one thousand yan ang allowance naman na ikuan. Oh. So naa siya ay five hundred oh. Grabe, hold up ko ani og kwarta. So sige lang para maningkamot sila. Kani kani guys, okay, perfect na siya. Pila to imong kani perfect daw?
Perfect yung number.
Ha? Perfect <laughs> zero na siya kay wala ang kuan.
Oh, zero over ten. <laughs> Zero over ten siya.
Oh. Ito maningkamot na si King King oh. Oh, nasa five hundred King. Sabing may five hundred. So, ayun nga guys, uh, actually uh, yung sinasabi ko sa inyo, uh, yung lolo ko kasi, yung uncle ko, yung bata pa kami, ito yung ginagawa nila kapag na-perfect yung quizzes namin, and then, pero sa akin, uh, exam sa akin ay yung lahat ng grades, no, ayun, no below eighty-five, bibigyan ko siya ng five hundred pesos, no below ninety is one thousand pesos. Actually, uh, maliit na halaga yun eh, kasi college na yung pamangkin ko na isa. Uh, yan na halaga, okay lang yan sa mga uh, pang bata, yung gaya ng elementary. So, pero ayun nga, nag, ano eh, nagpursige kasi siya eh, so binigyan ko na lang siya. Uh, ay, ayun nga, yung doon tayo sa lolo ko eh, nagbibigay siya na maliit pa kami, uh, pag naka-perfect kami sa quiz, uh, one peso kada perfect na quiz. So, siyempre maliit pa kami, uh, pero sa amin malaking bagay na yung one peso. So sa kanila ngayon, uh, okay na yon. And then uh, I hope na mag-proceed pa sila dahil para man sa kanila yan eh. So hanggang sa <laughs> next nila na exam, magbigay naman ako. So ayun, bye.